Miss Nora Aunor, kilalang mabait at mapagbigay, mababa ang loob, bagamat siya ay isang malaking bituin, superstar, at napakaraming award na natanggap sa iba't ibang bansa o iba't ibang panig ng mundo, si Miss Nora Aunor ay nanatiling mababa ang loob kahit siya ay binansagang greatest actress of all time, superstar, national artist, at movie queen, at marami pang ibang ibinansag kay Miss Nora Aunor. Pero si Ate Guy, hindi nagbago ang kanyang pakikitungo sa tao, hindi nagbago ang kanyang ugali. Siguro nga kaya pinagpala si Ate Guy ng Diyos dahil mapagmahal siya na anak, kapatid, at mabuting magulang. Kaya nga si Ate Guy ay kahit na inaapi, kinakawawa, nananatili pa rin nandyan. Sabi nga kung ano ang hinihiling ni Ate Guy, ipinagkakaloob ng Diyos sapagkat alam ng Diyos na makakabuti kay Ate Guy. Ang daming halimbawang ginawa ni Ate Guy na siya ay nagpakumbaba. No po? Maraming bagay tinitira siya kung sino-sino at maging yung mga naging matalik niyang kaibigan noon, marahil ay hindi naman lahat pero marami siyang kaibigan na tinalikuran siya at maraming siyang natulungan na iniwan siya. Pero si Ate Guy, hindi nagbago ng pakikitungo, nandiyan pa rin yung ipinapasa Diyos niya lahat ng bagay. Yan si Miss Nora Aunor. Nang minsan puntahan ko siya noong si Kuya Buboy, ang kanyang bunsong kapatid, ay nakaburol at ako ay nakidamay, nakiramay, nakita ko ang mga fans na sa halip na si Ate Guy ay kino-comfort, marami kino-comfort si Ate Guy, pero si Ate Guy, siya mismo hinaharap niya yung kanyang mga tagahanga at makita mo kay Ate Guy na talagang inaasikaso yung mga nandoon. Hindi mo makikita si Ate Guy na superstar. Tinatanong, kumain na ba kayo? Kumain na kayo? Inaasikaso niya. Ganyan po talaga si Ate Guy at hindi niya linagay sa kanyang isip at puso na siya ay superstar. Kaya si Ate Guy hanggang ngayon nandyan pa rin. Marami nang nawala sa show business.
Marami nang sabihin natin na nagbago, pero si Ate Guy nandyan pa rin, nananatili sa kanyang trono. No po? At talaga namang si Ate Guy napakabuti na makisama sa mga tagahanga niya, mga kaibigan, at kahit na sino. Ganyan, kaya siya pinagpapala ng Diyos. Kaya nga maraming blessings na dumadating kay Ate Guy. Bumubuhos ang pagpapala. Totoo nga, si Ate Guy wala nang ginagawa, nagpapahinga na lang. Gumagawa pa ng mga, o umahakot pa ng mga awards. Kung ano-ano mga balita ang dumadating sa kanya, trending, viral. Kasi bakit? Talagang napakabuting tao ni Ate Guy. Hindi man perfect si Ate Guy, pero talagang makita mo siya, talagang mamahalin mo sa kanyang kababaan ng loob. Kaya nga hanggang ngayon nananatili yung kanyang mga fans, tayo mga tagahanga niya. Pero si Ate Guy, sa kabila ng kanyang kabutihan, sa kabila ng kanyang kabaitan, kababaan ng loob, meron siya mga bagay na hindi rin nagugustuhan. May mga bagay na ayaw ni Ate Guy. Ano itong mga bagay na ayaw ni Ate Guy? Magbibigay lang po ako ng tatlo. Ito po ay observation ko, nakikita ko at marahil kayo rin po nawa ay napapansin niyo ito at alam ko po mag-agree kayo sa akin. Tatlo po ito na nakikita ko kay Ate Guy. Marami na po pero magbibigay lang po ako ng tatlo. Ayaw po ni Ate Guy na siya ay ginagaya. Ginagaya siya yung mga sa pag-arte niya. Okay na siya ay gayahin pero yung ayaw niya yung sumosobra na talagang masyadong ina-exaggerate na si Ate Guy. Parang nakakawalan na ng respeto. Bagamat si Ate Guy, natutuwa siya sa mga, yung alam nila yung eksakto lang at hindi sumosobra. Kasi nagiging katatawanan na, parang hindi na si Ate Guy ang ginagaya. Sumosobra na. Yan sinabi ni Ate Guy na ayaw na ayaw niya yon. Ikalawa, ayaw ni Ate Guy na nakikipag-away ang kanyang mga fans. For example, no, meron siyang rival, no, may mga sinabi na hindi maganda kay Ate Guy. Yung mga fans na ito kay Ate Guy, ayaw na ayaw ni Ate Guy na nakikipag-away tayo. At gusto ni Ate Guy, manahimik na lang tayo. Huwag tayong sumali kung sinisiraan si Ate Guy. Huwag na tayong sumali. Huwag na tayong manahimik lang tayo. Basta, totoo naman yun eh. Basta tayo kay Ate Guy. No po? Pero bilang mga fans, kung minsan talaga hindi mo maalis na gusto natin gumanti dahil mahal natin ang ating idolo, si Miss Nora Aunor. Siyempre, nasasaktan tayo pag nasasaktan si Miss Nora Aunor o sinasaktan. Pero sabi ni Ate Guy, ipasa Diyos, manatiling mababa. Yan ang sabi ni Ate Guy. Ayaw niya na tayo gumaganti. Ikatlo, huli sa lahat, si Ate Guy, kung ayaw ni Ate Guy na kumbaga tayo, ayaw ni Ate Guy na tayo ang gumaganti o sa mga iba, Gusto ni Ate Guy. Ang ginagawa naman ni Ate Guy, ayaw niya, pangatlo, no, ayaw niyang nasasaktan yung mga minamahal niya. No, yung pamilya niya, ayaw niya nasasaktan. Kaya hangga't maaari, pag may problema ang pampamilya, ayaw niyang tayo nakikisawsaw. Hayaan na natin sa kanila. Ang maitutulong natin, ipagpa-pray natin si Ate Guy. No po? At ang kanyang buong pamilya, kumbaga, manahimik tayo na nananalangin lang. Ayaw ni Ate Guy na, syempre pag nagko-comment tayo sa mga anak niya, sa pamilya niya, sa mahal niya, nasasaktan din si Ate Guy. Kaya mas maganda ipanalangin at hayaan natin sila ang para sa kanila lang yon. At ayaw din ni Ate Guy, syempre, ng mga fans ay nasasaktan. Alam niyo po, nakita ko na maraming beses na pinagtatanggol ni Ate Guy ang kanyang mga fans. Alam ko po yon, alam niyo po yon. Talagang mahal na mahal niya mga fans. Palagi ang fans, sabi niya, nagpapasalamat siya sa mga kaibigan. Ang tinuturing niya, tayo mga Noranians, na kung wala daw tayo, wala ang isang Miss Nora Aunor. Yung kababaan ni Ate Guy. Pero nakita ko noon, nung minsan sa isang award nights na pinagbibintangan na ang merong isang nagsigawan ng bu, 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 bu. May kumantsaw na gano'n. Pinagbibintangan ng Noranians. Pero si Ate Guy, natatandaan ko yan matagal na matagal na, hindi niya pinalampas ito. Pinagtanggol niya, hindi ginawa ng mga fans yun. No? Hindi tayo kinukonsinti ni Ate Guy. Pero pag ang isang bagay, alam niyang hindi natin ginawa, pinagtatanggol tayo ni Ate Guy. Ayaw ni Ate Guy na nasasaktan tayo. Ang galing, no? Kay Ate Guy naman, talagang saludong-saludo kami. Hanggang ngayon, ang dami mong tagumpay, ang dami mong blessings. Kasi talaga, napakarami. Wala kang katulad. Talagang ikaw yung nakarating lang at nakatanggap ng mga pagpapalang yan. Ate Guy, we love you. Thank you, mga Noranians. Ito po si Ferdy na nagsasabing, as long as there is love, we will stand. And to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.